Kamusta mga kapatid? Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa na nagmula mismo sa salita ng Diyos, ang mga seryosong sekswal na kasalanan ayon sa Biblia. Kung ang ating mga desisyon ay hindi nakaayon sa kalooban ng Diyos, maaari itong magdulot ng malalim na pinsala, hindi lamang sa ating sarili, kundi sa ating relasyon sa Diyos at sa ating mga kapwa. Kaya't samahan niyo ako ngayon habang inaalam natin ang 7 kasalanan na dapat iwasan. Ang pangangalunya o adultery. Unang-una sa listahan ay pangangalunya o adultery. Sabi sa Exodo 20 talata 14, "Huwag kang mangangalunya." Ito ay malinaw na utos mula sa Diyos. Ang pagtataksil sa asawa ay hindi lamang sumisira sa isang pamilya, kundi nagiging dahilan ng paglabag sa tipan ng kasal na itinuturing na sagrado sa harap ng Diyos. Premarital sex o pakikipagtalik bago ang kasal. Ikalawa, ang premarital sex. Ayon sa unang Korinto 6 na verse 18, umiwas kayo sa pakikiapid. Ang ibang kasalanan na ginagawa ng tao ay labas sa kanyang katawan, ngunit ang gumagawa ng pakikiapid ay nagkakasala laban sa kanyang sariling katawan. Ang pakikipagtalik bago ang kasal ay hindi lamang laban sa ating katawan, kundi isang kasalanang labag sa kalooban ng Diyos. Ang kasal ay itinatag ng Diyos upang maging daluyan ng biyaya at proteksyon sa loob ng isang banal na relasyon. Kahalayan, lust at pornografiya. Ang pangatlo ay ang kahalayan o lust na nauugnay sa pagnanasa, kabilang na ang pornografiya. Ayon kay Jesus sa Mateo 5:28, sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin sa isang babae na may pagnanasa ay nagkasala na ng pangangalunya sa kanyang puso. Ang pornografiya at anumang anyo ng kahalayan ay nagpapadumi sa ating isipan at naglalayo sa atin sa pagiging banal na tao. Masturbation at immoral na pagnanasa. Ang ikaapat ay ang masturbasyon at immoral na pagnanasa. Bagamat hindi tuwirang binanggit sa Biblia ang masturbasyon, ang prinsipyo ng pag-iwas sa kahalayan at hindi makadiyos na pagnanasa ay maaring iugnay dito. Sa Mateo 5:29 hanggang 30, sinasabi ni Jesus na mas mabuti pang mawalan ng isang bahagi ng katawan kaysa ipahamak ang buong kaluluwa sa kasalanan. Kaya tayo'y mag-ingat sa ating mga ginagawa at mga pinahihintulutang pumasok sa ating puso't isipan. Homosekswalidad. Panglima, ang homosekswal na akto. Ayon sa Levitico 18:22, Huwag kang sisiping sa kapwa lalaki gaya ng pagsiping sa isang babae, ito'y kasuklam-suklam. Sa maraming bahagi ng Biblia, pinapaalala sa atin na ang sexualidad ay nilikha ng Diyos para sa layunin ng kasal sa pagitan ng lalaki at babae. Mahalaga na sundin ang orihinal na disenyo ng Diyos kahit na tayo'y makaranas ng mga tukso. Panggagahasa, rape. Ang panggagahasa o rape ay isa sa pinakamalubhang kasalanan laban sa tao at Diyos. Sa Deuteronomio 22, 25 hanggang 27, malinaw na kinondena ng Diyos ang anumang uri ng sexual na pag-atake. Ito ay isang marahas na akto ng paglabag sa dignidad ng tao at ito ay isang kasalanang dapat itakwil sa lahat ng pagkakataon. Incest, pakikipagtalik sa kamag-anak. At ang pangpito ay ang incest o pakikipagtalik sa malapit na kamag-anak. Sa Levitico 18:6, sinasabi, huwag kayong sasama sa sinuman sa malapit ninyong kamag-anak upang makipagtalik. Ang ganitong uri ng kasalanan ay labag sa kalooban ng Diyos at labag din sa moral na pamantayan ng lipunan. Hindi lamang nito sinisira ang relasyon sa loob ng pamilya, kundi nagdudulot din ng matinding emosyonal at pisikal na pinsala. Epekto ng pinakamalalang sexual na kasalanan, sirang relasyon sa Diyos. Ang mga seryosong sexual na kasalanan ay naglalayo sa atin mula sa Diyos. Sa Biblia, ang mga kasalanang ito ay hindi lamang paglabag sa moralidad, kundi direktang pagsuway sa mga utos ng Diyos. Ang pagkakaroon ng malinis na pamumuhay ay mahalaga upang mapanatili ang ating relasyon sa Kanya. At kapag nahulog tayo sa mga kasalanang ito, nadudungisan ang ating espiritual na koneksyon, pagkawasak ng relasyon. Sa tuwing ang isang tao ay nahuhulog sa kasalanan ng pangangalunya o anumang anyo ng sexual na imoralidad, nawawasak ang tiwala sa relasyon, lalo na sa mga mag-asawa. Ang pagtaksil, halimbawa, ay nagdudulot ng hindi maipaliwanag na sakit at trauma sa partner at sa pamilya. Ang mga anak ay maaaring maapektuhan at ang pamilya ay maaari pang maghiwalay. Emosyonal na sakit at pagkalito. Ang kasalanan tulad ng premarital sex o pornograpiya ay nagdudulot ng emosyonal na pagkagulo. Ang mga taong sumasabak sa ganitong mga kasalanan ay maaaring makaranas ng pagkasira ng tiwala sa sarili, depresyon at anxiety dahil sa pagkilos na labag sa kanilang moral na paniniwala o pagpapahalaga, pisikal na epekto. Ang pakikiapid at iba pang sexual na kasalanan ay may mga pisikal na panganib, kabilang ang sexually transmitted diseases, STDs, at hindi inaasahang pagbubuntis. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng malalang kalusugan at permanenteng epekto sa katawan. Pagkawala ng respeto sa sarili at sa iba.
Ang pagkakasangkot sa mga kasalanang ito, tulad ng pornograpiya o masturbasyon, ay maaaring magdulot ng pagkasira ng dignidad at pagtingin sa sarili. Nagiging sanhi ito ng mababang pagpapahalaga sa sarili at maling pananaw sa tunay na halaga ng tao at sexualidad. Legal at moral na epekto. Ang mga seryosong krimen gaya ng panggagahasa at incest ay hindi lamang kasalanan sa harap ng Diyos, kundi legal ding pinaparusahan. Ang mga nasasangkot dito ay maaaring humarap sa matinding legal na kahihinatnan at maaaring ikulong o maparusahan sa ilalim ng batas. Narito ang mga payo upang maiwasan ang mga sexual na kasalanan. Palakasin ang relasyon sa Diyos. Ang isang malalim na personal na relasyon sa Diyos ay makakatulong upang maiwasan ang mga tukso. Araw-araw na panalangin, pagbabasa ng Biblia, at pakikipag-ugnayan sa isang espiritual na komunidad ay mahalagang hakbang upang manatiling matatag laban sa kasalanan. Iwasan ang mga tukso. Alamin ang mga sitwasyon o lugar na maaaring magdulot ng tukso at iwasan ito. Kung ang pornograpiya o anumang uri ng kahalayan ay isang tukso, umiwas sa mga media o websites na maaaring magdulot ng pagnanasa o maling pag-iisip. Palakasin ang disiplina sa sarili at magkaroon ng accountability partner. Pagtutok sa kahalagahan ng pamilya at relasyon. Alalahanin ang kahalagahan ng pamilya at relasyon sa buhay. Sa tuwing nararamdaman mong humaharap ka sa tukso, isipin ang mga taong maaapektuhan ng iyong pagkilos, lalo na ang iyong pamilya at ang mga tao sa paligid mo. Humanap ng tamang suporta kung nahuhulog sa tukso o nahaharap sa mga kasalanan, huwag matakot humingi ng tulong. Maaari kang lumapit sa mga pastor, counselor, o support groups para sa emosyonal at espiritual na gabay. Alamin ang iyong halaga bilang tao, ang ating katawan at pagkatao ay mahalaga sa Diyos. Ayon sa Unang Korinto 6:19-20, ang katawan ninyo ay templo ng Espiritu Santo. Panatilihin ang dangal ng iyong katawan at iwasan ang anumang aksyon na magdudulot ng pagkasira nito. Pagsisisi at paghingi ng kapatawaran, kung nahulog ka man sa kasalanan, tandaan na laging bukas ang pinto ng kapatawaran ng Diyos. Ang pagsisisi at paghingi ng tawad ay unang hakbang upang maitama ang mga pagkakamali at bumalik sa tamang landas. Lumapit sa Diyos at magsimula muli. Ang mga seryosong sexual na kasalanan ay may malalim na epekto sa ating buhay, hindi lamang sa pisikal, kundi higit sa lahat sa espiritual.
Ang mga ito ay maaaring magdala ng pagkalito, sakit at pagkawasak ng relasyon. Ngunit tandaan na may pag-asa at kapatawaran sa Diyos. Mahalagang maging responsable sa ating mga aksyon at sundin ang mga utos ng Diyos upang manatili sa kanyang biyaya at pagpapala. Mga kapatid, napakahalaga na tayong lahat ay maging mulat sa mga kasalanang ito. Dahil ayon sa Biblia, ang mga ito ay maaaring maglayo sa atin sa biyaya ng Diyos. Huwag nating hayaang ang mga tukso ng laman ay sirain ang ating relasyon sa Kanya. Ayon sa unang Korinto 6:19-20, ang katawan ninyo ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos. Kaya ingatan natin ito bilang mga anak ng Diyos. Piliin natin ang kabanalan at patuloy na magtiwala sa Diyos. Kung nagkamali man tayo sa mga nakaraan, laging may kapatawaran at bagong simula kay Kristo. Kaya, huwag kalimutang magdasal, humingi ng tawad at magpatuloy sa landas ng katuwiran. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nais pang matuto tungkol sa mga aral mula sa Biblia, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa inyong mga mahal sa buhay. Magkaisa tayo sa paglalakbay tungo sa kabanalan. God bless, mga kapatid.